Ayan na guys, ito ang final display natin. Ayan ang aking pinamili. Nagdagdag lang tayo ng konting chichirya. Maliliit lang. So, wala tayong budget sa malalaki. Maliliit lang muna. So, ayan ang ating Hello guys! Good morning, good morning! Ayan, so ngayon ay, ano ba to? Anong araw ba ngayon? Thursday. Ayan, so tayo ay namili ng konting paninda. Yung benta kahapon. So, paikot lang tayo guys. So, sa ngayon eh, ang aming tindahan eh, kalbong-kalbo na. Pakita ko sa inyo. Ayan na guys, so nakikita nyo, hindi na ganun karami ang laman ng ating tindahan. Gawa ng nakulangan tayo sa budget. Ayan. So, ang ating harapan, mga chichirya. Konti na lang. Tapos, ang ating bigas. Wala na tayong bigas. Ayan. So, tipid-tipid muna. Ikot-ikot lang muna tayo ng paninda. Kung may benta bukas, bili kinabukasan. Kasi ano kami sa, meron kaming pinagdaanan, kaya medyo kulang na ang ating display.
Ano yan? Mga 65 pesos.
Hello guys! Good afternoon! Welcome, welcome back sa ating YouTube, Mommy A Studio and sa Kabalikat Store. So ayan guys, meron tayong bagong pinamili. Di ba sabi ko kanina sa inyo, namili ako kahapon o kanina. Ngayon nasundan kasi meron tayong konting biyaya. So nakabili tayong bagong paninda. So kasama ang bigas, dalawang sakong bigas lang muna guys. Tapos the rest mga chichirya, malaki tsaka maliit. Tapos mga biskwit. Ayan, Lowy, yung Pita, mabenta kasi sa akin ito, Hansel. Tapos yung mga Joy, tsaka yung Nestea. Ito mabenta sa akin to guys. Ayan. So the rest guys, puro chichirya na. So, yan lang muna guys. Mamaya yung bigas pag dineliver na. Kasi yung asawa ko namili nito. Binitbit niya na yung chichirya. So, yung bigas, ihatid na lang dito. So, next time ulit guys. Thank you so much.